Kamusta mga idol? Welcome sa another vlog natin. <laughs> Another moto vlog. Bihira na lang ako magtatagalog nito mga idol dahil nawala na akong gana na mag-moto vlog dito sa YouTube. Pero ngayon, dahil may bago tayong motor, second hand ko lang nabili ito mga idol, no? GSX-R 150. 2019 model ata ito, 2019-2020. Then odo niya is 14,800. And then yung presyo niya ay ano lang, 73,000. Yun nga lang, malayo siya mga idol sa amin. Kasi nakatira kami sa Cebu, sa northern part ng Cebu. And ito ay sa Bohol ko pa binili. Kaya pinuntahan ko talaga dito sa Bohol. Actually, itong motor na ito mga idol, phase out na ito, no? Wala ka nang mabibiling brand new. Siguro kung meron man, mga old stock. Pero wala na silang nilabas na bagong GSX-R sa market. Yung ano na lang, yung naked version na lang nila. Yung may mga bago. So pag-usapan natin ano yung kasama dito sa for 73,000 na presyo. Siyempre, una napansin ko dito ay yung windshield niya bago na. Tsaka may mga gasgas na. Expected na talaga yan mga idol, no? Hindi talaga maiiwasan yan. And then dito may kasali siyang winglet carbon. Dinikit lang yan dito. And then naka RCB na handle grip tsaka handle guard. Di ko alam kung RCB ba ito. And then sa muffler, stock lang, walang binago. Sa gulong sa likod, iba na ito mga idol. Hindi na ito yung stock. Yung brand na gulong niya ay Primax. And then gaya nga ng sabi ko, as expected, marami na itong gasgas. And then may mga ano na din dito, yung mga kalawang. Ganyan naman talaga yung mga motor, lalo na second hand. Kalawang na dyan. Konti lang naman. Di naman siya grabe ganun katindi. Siguro kaya pa yan ng powder coat. And then dito may mga gasgas din. So yun lang naman ata siguro mga idol, no? Then dito pala may ano niya, yung takip ng reservoir ng brake fluid. May mga ano na rin, yung mga paint niya natanggal na. Hirap ako sa Tagalog dito mga idol ah. <laughs> Andito sa dashboard, Ano talaga siya mga idol? Ba, parang 2019 pababa na model ata. Kasi yung kulay ng dashboard niya white. Yung mga bago kasi, naka-inverted na yung kulay niya. Ang nagandahan ko lang dito sa mga GSX-R, GSX-S, meron na siyang computation yung kilometer per liter mo. Hindi kagaya sa Raider FI, wala siyang ganun. Tulad nito, may nakalagay siya 36 kilometer. Yung gasolina, gas consumption mo ba? 36.9 kilometer per liter. May orasan na din. Side mirror, okay naman. Kitang kita naman sa likod. And then one start pa rin ang motor na to mga idol. Iyon, no? Maganda pa rin yung tunog niya. Tingnan natin ah. Tunog ng kanyang makina. Solid pa rin. Sheesh! Tara, let's go! Kabibili ko lang kanina dito sa Bohol. 73,000. Para sa akin, solid na siguro yung ganyang presyo mga idol, no? May nakita pa akong isa, yung blue. Yun talaga yung favorite na color ko, yung MotoGP na blue na version na kulay. Kaso lang, ang mahal ng benta niya, 100K. Pero mababa naman yung odo, 1.2 lang. Pero malayo rin. Kaya ito na lang yung binili ko kasi yung experience lang naman ang gusto kong balikan sa motor na ganito, yung mga sports bike yung dating. Although 150cc lang, na-enjoy ka pa rin naman, lalo na kapag matipid sa gas, maporma din, mga ganyan na feeling ba. At ngayon ay pauwi na ako sa Cebu City. Pero sasakay pa ako ng barko kasi Bohol nga ito, and then yung sa amin ay part ng Cebu sa north. Sheesh! Hanap ako ng gasolinahan mga idol, magpapagas tayo. Bale itong GSX R 150 mga idol, naka ano na siya, nakakilis na. Pero ang ano lang, yung hindi talaga siya totally keyless kasi kung buksan mo yung ano niya, tangke, tsaka yung sa likod, yung para makuha mo yung mga tools niya ay Gamitan mo pa rin ng susi, hindi siya keyless. Dito lang sa ignition yung keyless niya. Takbuhan niya mga idol, parang ano talaga, Raider FI yung performance ng motor na to. Although, yung riding position mo, naka ano ka talaga, naka sub-sub ka dito mga idol. Pero parang hindi na ako nagre-reklamo kasi dati naka CBR 150R naman ako. And medyo ano yun, mas chill yung riding position kumpara dito sa GSX-R. Pero ganun pa man, siguro masasanay na rin yung katawan mo dyan mga idol, no? And sa tingin ko, sulit naman siguro itong presyong 73K sa GSX R 150 2019 model. Green boss, full tank. Green. Ano? Pasabli na. First full tank. Ang dumi niyang dito na bahagi mga idol. Siguro dumi lang ito ha. Dumi nga lang. Kasi natatanggal siya. Ah, mamaya na lang <laughs> yan. Sheesh. Let's go. Ano ba? Yun pala. Natatanggal pala itong susi niya mga idol, no? Sa mga di alam. Ang liit pala nitong GSX-R mga idol, no? Kapag sinakyan mo na. Para siyang, basta maliit siya kung ikukumpara mo sa R15 na malaki yung ano niya, kaha bulky. Yung R15 V3 nung natry ko dati, may kalakihan yun. Ito di siya ganun kalakihan. Tingin ko ito yung pinakamaliit sa tatlo sa CBR 150R na version 3. Lalo na sa V4 ng CBR, malaki na yung mga ano niya, mga kaha niya. And then height ko pala mga idol ay ano lang, 5'3". 5'3 lang. Kayang-kaya mo siyang i-drive dito or sakyan dito sa motor na hindi ka nahihirapan. Sa tingin ko mga idol, ako lang yung naka-yellow na GSX-R sa probinsya namin. May nakita na ako doon, yung naka-black. Tsaka may nakita din ako na blue. Pero kung tutuusin talaga mga idol, paborito ko talaga yung kulay na blue. Yung GSX-R na blue, yung MotoGP na variant. Yan talaga yung dati kong paborito pa noon pa, nung nilabas yung kahit yung Raider FI na MotoGP. Gustong gusto ko talaga yung kulay na yun, pero yun nga lang dahil sakto lang yung budget natin. <laughs> Dito na tayo napunta. Pero ayos lang, at least nandun pa rin yung feeling na naka sports bike ka. Although kahit ano lang siya, 150cc.
Iba pa rin talaga yo nung dating ng naka ganitong sports bike ah. Pero depende nila talaga yan sa inyo mga idol, no. Iba-iba talaga tayo ng gusto. Yung iba gusto ng chill, gusto ng naked, underbone na, kaya na Raider, Sniper. Pero ako hinahanap ko talaga yung sports bike na dating mga idol. <laughs> Sheesh! So yun lang siguro mga idol, no. Kaya kung gusto nyong manood pa ng mga ganitong video sa GSX R 150, subscribe lang kayo sa channel natin kasi doon tayo mag-upload and magtatagalog tayo doon. Sheesh!